Hello mga kids! Ingat-ingat ha! Ingat-ingat kayo sa paliligo. Magbanlaw. Ha?
Opo, kuya.
Maghugas maigi kasi baka mamaya alipungayin kayo. Ayan yung tubig na yan, marumi pa yan. No? Maghugas kayo mamaya ha? Magsabon.
Opo.
Ingat-ingat tayo ha. O, kayo mapapanood nyo to sa YouTube channel. O, naka-vlog kayo. O, ingat-ingat. O, baka may sinong gusto nyong batiin sa mga classmate nyo. Ah. <laughs> Oh, nasa YouTube to.
Na-upload nga yan, kuya. Anong pangalan ka?
Daily Oil Vlogger.
Day, day, ano?
Daily Oil.
Daily Oil?
Oh, ha?
Ano? Daily Oil.
Daily Oil.
Daily Oil?
Ah, wag kayo pasusobra sa ano ha. Sa paliligo. Okay, tama, kilala niya ako, oh, sir. Gandang umaga. Ah, mali, mamaya pagkaligo niyo mag, mag, magbanlaw kayo, magsabon ha.
Opo.
Oh, tapos eh ano, ah, uminom ng ano, ah, mainit na tubig. Huwag sobrang init para yung lamig sa katawan eh mabawasan. Hmm, ayan po, mapapanood niyo to sa YouTube channel, no? Ingat-ingat. Oh. Ah, nakikilala mo ako, boy? Oh, sige.
Nag-elementary school.
Oo, yun. Ako nga yun. <laughs> Ako yung laging nag-aangkas sa inyo papuntang school. Minsan tricycle ang dala. Minsan ito. Kaya nga lang sa ngayon, ang nagsusundo na ngayon yung anak ko. Doon sa apo ko. Kaya dahil sa busy ako, di ko na masundo yung aking apo sa school ng Bucandala. Oh, kaya yung anak ko naman. Oh, shout out, shout out dyan. Batiin niyo mga ano nyo, mga classmate nyo. Ayan po, habang sila ay nagkakatuwaan sa unang bugso ng tag-ulan. Harinaway nasa mabuti kayong kalagayan, huwag kayong sipunin pagkatapos ng ligo. O, batiin nyo ang mga
Hey, shout out sa mga viewers ni Kuya. Shout out!
oh, Daily Oil Vlogger.
Hi, guys! Shoutout sa inyo! Andito lang kami sa Bukandala Uno.
Huwag gano'n na. <laughs> Oh.
Dito na kami! Maglalasik kami ng gabi.
Oh, no bad words ha. No bad words. Ingat-ingat lang.
Shout out sa viewers ni Kuya.
Sige po, ingat din po kayo, kuya.
Shout out.
Oh, Daily Oil Vlogger. Oh, ingat kayo.
Shout out!
Oh, kay, ingat-ingat kayo lalo na sa pagtawid-tawid dyan, oh, baka may sasakyan ha.
Andito na po kami, kuya.
Oh, huwag kasi basta.
Ano po pangalan mo, kuya? Tingnan po.
Daily Oil Vlogger.
Ano po?
Oh, Daily Oil Vlogger.
Dili Oy po.
Oh, sa YouTube channel, opo.
Dili Oy? Salamat po. Dito na po kami.
Sige. Okay, ingat, ingat mga kids.
Oy!
Oh, huwag kayong maglalaro niya sa tubig niyan, sa ilog, marumi masyado yan ha.
Oy!
Okay. Oh, bye-bye.
Bye po.
Oh, ayan oh.
Bye-bye, tol.
Wag, wag.
Vlogger ka?
Opo, sa YouTube po. Wag kayong lulusong diyan ha. Ah, baka kayo magkasakit diyan. Marumi na, marumi ang tubig na yan. Pero kahit na ito, marumi pa rin to kasi yung dumi ng kalsada, nandyan pa yan.
Four.
Oh, maliban na lang kung... Oh, tabi lang, tabi. Mayroong ano.
Nababasa ang cellphone mo.
Mm, oo nga eh.
Huwag mo kasama dyan ko.
Ah, oh, sige. Okay, okay lang.
Pagalitan na ako.
Ah, hindi, hindi. Hindi naka-live.
Taga saan ka, kuya?
Karsadang Bago. Ako yung lagi nag-aangkas ng mga estudyante rito na papasok ng uh, Bucandala Elementary School.
Alam ka na?
Ah, di ba? Naisasakay ba kita?
Hindi, nakikita ko ka.
Ah, nakikita mo lang ako. Pero talagang pag nakikita ko dyan mga naglalakad, inaangkas ko yan. Hindi ako naniningil ng bayad pagkat yun lang ang aking maibibigay na uh, konting, oh, ingat, ingat!
Bye!
Konting share na blessing sa inyo. Ah, so yun lamang po. Bye-bye. Oh, ingat ah. Ingat kayo sa mga sasakyan. Bye-bye. Oh. Oh, bye-bye.